Ayan, good morning mga katunay. <laughs> So, meron tayong ride today at dahil special day ngayon, dahil araw namin ni Mrs. G. So, papunta kami ngayon ng Sagada Mountain Province. Let's go!
Ayun, oh. Grabe din yung grass fire ngayon dito. Woo! Tangina. So ayan mga katunay, kaya pala tinawag na Sleeping Beauty. So yan mga katunay, papunta na tayo. <laughs> So time check, anong oras na ba? 5:30 in the morning. So may kasama tayo, ano? Ang kasama natin today is si Cap John John tsaka si Kuya Ian. So after kasi nung palaro namin yung Icon 700 is mag-ride sana kami ng grupo, eh kaso naging busy yung mga kasama natin, kaya tatlo lang kami ang naging okay. Pero sabi nga ni Cap John John, kahit tatlo lang kami, eh, let's go. Ayan, kasama natin si Mrs. G syempre. Ayan, so <laughs> sabi ko sa kanila kanina, mauna na sila kasi 5 o'clock yung usapan, nandun na sila eh. Eh, kagigising pa lang ni Mrs. G. So ayan, naalala ko, <laughs> ayoko pala dumaan doon via Vizcaya kasi ang daming ginagawang kalsada, no? Sobrang traffic. So dito na kami via Ramon. So Ifugao, Aguinaldo, Mayoyao, yan, dyan na lang kami. Tsaka matagal na rin akong hindi dumaan dyan eh. So ayan mga katunay, dito na tayo. So papasok na tayo dito. Right turn. Ayan, so dire-diretso na yan. Dito na tayo to Alfonso Lista, Ifugao. Ayan. Pero via Aguinaldo tayo, tsaka Mayoyao, Ifugao. Welcome to Municipality of Alfonso Lista, Ifugao. Ayan, di ba? Dito na tayo. May checkpoint dito syempre. Ayan. Napakaganda dito sa lugar na to.
Yun oh. Yeah, paakyat na tayo ng bundok. Woo! So, ayan mga katunay, approaching town proper na tayo ng Mayoyao, Ifugao. Yan, after Mayoyao, Banaue na yon. Yan. Woo! Sharp curve. Yan, sarap, napakalamig. Yan, kailangan ko ng araw. Lamig. <laughs> Yan, mga katunay. Approaching Banaue town proper na tayo. So, dito na kami magbe-breakfast, no? Sa Banaue. So, yan mga katunay, pupunta na tayo doon sa kinakainan namin dito, no? Nakapasok na tayo. Ito na ata yun eh. Ayan. Dito na tayo. Oo. Yan, we're here. Ayan, dito na tayo.
So ito ang 70th Heavens resto dito sa Banaue. So dinadayo din nila to, ano, mga foreigner natin. Ito ang overview.
I think it won't like big I for tourists is like 10 hours. How old are your parents? My mom is 67 and my dad is 70.
It depends on how much there is to do here. If you leave Monday morning or Monday
Ito yung mga wood carving nila, no? Gaganda.
We don't really know. Yeah, because we're staying
So yun, let's eat. Yeah. Hot silog, tsaka long silog. Gising na. Kain muna tayo. So yun mga tunay, katatapos lang namin mag-breakfast. So papunta na tayo ng Sagada. Rekta na. Nasa 65 kilometers pa. Let's go. Ayan. Salamat. Punta na tayo.
Yun! So yan, way to Sagada na tayo mga katunay. Mga nasa 60 kilometers pa. Ayan, so enjoy lang natin. Bomba daw, bomba. <laughs> So hanggang dito sa kaloob-looban, eh, alam na nila ang bomba pagka nakakita sila ng big bike, ano. So yan, syempre, i-enjoy na natin ang weather at ang daan at saka ang view papunta ng Sagada Mountain Province, ang kabundukan ng Mountain Province. Ayan. I-enjoy na natin. So yan mga tunay, dito na tayo sa Bontoc Town proper. Yan, Bontoc Mountain Province na tayo. Ay, dito na pala yung tunnel. Woo! Picture tayo, syempre. Let's go, let's go. Diretso na tayo, napakainit na. <laughs> Ang sobrang init ay sayang ang tato. <laughs> Bagong tats eh. Nainita yung tato natin. So ayan mga katunay, perfect timing. Ayan. Salukuyan silang nagbabakbak. Ay, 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 ay. Timing, timing. Walang makakadaan eh. Mga katunay, this way to Sagada. Ayan, paakyat na po tayo.
<laughs> Ay, makakapunta ulit tayo ng Sagada. At syempre mag-stay tayo kasi last time yung punta natin dito, nag-brunch lang kami dito. Ayan oh, Sagada. Yun mga katunay, dito na tayo. Sagada town proper. Yan, oh. Woo! Yan, so pupunta na tayo dun sa tirahan natin. Yan, sa Indigenous. Ayan oh, oh, dami ring rider oh. Ayan, Indigenous. Diyan na sila. Woohoo! Buti na lang walang nakapark. Tayo pa lang ang unang rider. Cap John John. Kay Ian. Uy, may multistrada dun ah. Whew! Ha? Ay. <laughs> Kamukha ano?
Ayan mga katunay, dito na tayo. Indigenous. So talaga dito tumitira yung ano, mga rider pagka napapasyal dito. Tignan nyo yung mga stickers oh. Iyan oh. Oh, dami. Yan, hanap tayo ng from Cauayan City. Ito. Ayan. RPM. KM Motorworks. Scalawags. Saan pa? Yan, Scooterista. Isabela. Saan pa? Dami, di ba? Siyempre magdidikit tayo ng sticker natin dito. Yan. Ayos. Ugi. Ha. Yan, magandang hapon mga katunay. <laughs> Grabe pag-akyat namin kanina ng mga gamit eh. Paghiga sa kamang malambot, tulog agad. <laughs> Yan. So ito yung room nila. Good for 4. So apat na kami dito. Si Cap John John, si Kuya Ian, si Mrs. G tsaka ako. So yan, palabas na tayo. So time check. Alas 4 na. So hanap muna tayo ng pwede nating mameriendahan sa labas. Medyo nagugutom na rin. So yan, let's go. So yun. Punta kami sa Yogurt House. Ayan, andun na yung mga kasama natin, si Cap John John tsaka si Kuya Ian. Ayan. Ganito lang ang tema ng Sagada. Oh. Lakad lang, lakad paakyat, lakad pababa. So ayan, dito na kami sa Yogurt House. Lipas kayo, Kap. Please. Dito, dito. Ayan, dito na tayo.
Yan. Good afternoon. Doon tayo order sa taas. Let's go. Doon sila Cap John. Dito na ba tayo? Dito ba o-order? Oo, sa taas. Sa taas. Ay. Thank you. Kasi mga katunay, kakain na kami. Ayan. Si Cap John John, busy. Ayan. Ayaw niya ng gulay. Legit. So yan mga katunay, solved na. No? Tapos namin kumain. So, marami ring namasyal dito, mga turista. Oh. Yan. Okay. <clears throat> Balik muna tayo sa bahay. At magpaplano tayo kung saan tayo pupunta. So yan mga katunay, iikot na kami dyan. Kung saan pwedeng pumunta. Yan, let's go. So yan, dito na tayo. Ikot na tayo. Siyempre, napakalamig, <laughs> grabe. Whew. Dito na tayo sa St. Mary's. Yan. Ito yung church nila pero close. So, siyempre, picture taking na lang tayo. Ayan. So yun, ganun lang. Ayan, tapos na tayo mag-picture taking. So, oo, kasi lahat naman na ng pasyalan dito napuntahan na namin. So, pinakamaganda lang naman dito, syempre, magpapahinga ka lang, relax.
So yan mga tunay, pabalik na ulit tayo sa bahay. So nag-ikot lang kami. Picture. Yan. Yan oh. Oh, di ba? Napakaganda ng view sa baba. Ayan ang Sagada. Napakaliit lang ng Sagada, ano. So yan mga katunay, <laughs> pabalik na tayo sa bahay. So nag-ikot-ikot lang, syempre dito na tayo kasi bukas sigurado. Paggising, ligo, gayak, syempre balik na tayo.
So ayun mga katunay, dito na ulit tayo sa bahay. Bumili lang ng tubig. Yan, kaya na tayo. Nandun na sila sa taas. <laughs> So ayan mga katunay. So maaga, maaga kasi kaming kumain kanina. <laughs> So ngayon, nagutom kami. So bumili na lang kami ng pampainit. Yan, cup noodles. And then kape. Yan, sabay kwentuhan na rin sa baba. Doon na kami. Yan. Pababa tayo doon sa kitchen nila. Yan, let's go. Ayan mga katunay, solved na naman. Ayan, oh, ang dilim. <laughs> Katakot. Oh. Isang jampong na malaki. Tapos egg. Tapos, ay, putang ina mo. Gago ka talaga. Tang ina ito. Bobo ka talaga. <laughs> Di kong mabitawan yung camera ko, gago. <laughs> Good morning, Sagada Mountain Province. <laughs> Di ba? Napakaganda ng background ko. <sighs> Ay, grabe, napakalamig. Ayan. Good morning. So, gumagayak na kami, ano. Ayan, nakagayak na si Cap John John. Nandun na siya sa baba. Nagkakape na. So, kumuha na rin ako ng kape ko. So, the best. Hindi ako nagkakape pero ibang klase yung brewed coffee ng Sagada. Oh. So, mga 8:30, ayan, lalarga na kami. So, magbe-breakfast kami dito sa taas, dun sa may baligtad na bahay. <laughs> So, ang magiging way namin pa uwi, syempre, kakaiba. Magtitinglayan kami. Tinglayan, Tabuk. Yan. So, matagal ko na rin hindi nadaanan yun. Matagal na rin kami hindi nadaan dun. So, dun kami dadaan ngayon. Ganda rin. Papakita ko kayo. Isasama ko kayo dun. So, let's go. So, yun mga katunay, we're good to go. Ayan, nakabihis na tayo. Ayan yung araw. Sarap. Ayan. So, palabas na tayo. So yun mga katunay, gear up na kami. Kap John John, tsaka si Kuya Ian. Kain na kami. Let's eat.
So yan, we're good to go. Ayan. Thank you so much, Wanay. Ayan, so, di ba? Dami ng rider na nagawi rito. Ayan. Sa mga rider na pupunta rito, yan. Napakagandang tirahan. Isa sa magagandang tirahan pala dito sa Sagada. Yan. Yan! Goodbye, Sagada. Yan. I love Sagada. Hanggang sa muli, Sagada.
Whew, grabe, napakasarap pumunta rito. Kung ikaw ay magre-relax lang, syempre, sa malamig na lugar. So yan, mga katunay, we're here. Yan, isang wow cafe. Bango ng kape.
So yun mga katunay, dito na tayo. Yan. Isang wow Cafe by the Clouds. Yun. Napakataba ng utak nung gumawa dito. Yan, oh. Baligtad eh. Ano? <laughs> Nasa ilalim yung bubong. Ayan na. Papasok tayo. So bakit isang wow Cafe by the Clouds? Napakaganda talaga ng overlooking nila. Yan. The best. Oh, di ba? Grabe. Solid.
Ayaw niya.
Ano? Hello. So ito yung ambience nila dito sa loob. Yo, napakaganda. Sige ka. Pilis mo nga. Ayun, ayun yung ano. Ayun. Mamili ka na. Pilis ko nga. Yan. The best. Best view. Tapsilog. Grabe. Ganda dito. Yeah, let's go, let's go. So yan mga katunay, katatapos lang natin mag-breakfast dito sa isang wow. Yan, so solid yung tapa nila, no? Talagang parang smoke siya. Napausukan, malalasahan mo yung talagang aroma ng tapa. Kiniing at ang tawag nila sa ganun. So ayun, pahinga lang kami saglit. Tapos yan, larga na tayo.
Ayun mga katunay, gagasap tayo sa Bontoc, ano, Petron. Yan, doon na kami magagasap para dire-diretso na yung biyahe natin. Yan, grabe. Woohoo! Natatakot yung mga kalsada dito. Mga katunay, dito na tayo sa Petron Bontoc. Yan, papagasap muna tayo para dire-diretso na yung biyahe natin. So, ibang bundok naman yung dadaanan natin ngayon. Tinglayan naman. Yan. Mga tunay. Ito na. Ito na yung way to Tinglayan. Yan. May kasamang adventure. Yan, di ba? Ay, takina. One miss you die, baby. Ayan, oh. Grabe, oh. Oh, di ba, di ba? Grabe, grabe. Woo! Tangina. Paglaglag, patay agad. <laughs> So yan mga katunay, enjoy na natin ang kabundukan ng Tinglayan Road. Yan. Hey Kaido! Music on.
So ayan mga katunay, ito na tayo, approaching Tabuk na. Whew, sa wakas, yan. Napakaganda! Canao Bridge. Yun oh. Yan ang old bridge. Parang Ilocos din, ano? Yan! Tabuk City! Ah, di ba? Ang ganda ng Tabuk. Ah, maluwang Tabuk. Yan, oh. Yun, mga katunay. Palabas na tayo ng Kalinga. Matago, Taco, Luzon. Yan. Thank you, Kalinga at Mountain Province. Ayan. Balik Isabela ulit tayo mga katunay. So ayan mga katunay, nakalabas na tayo. To, Quezon, Isabela. Ayan. Babaybayin na natin to. 6 na bayan pa bago natin marating ang Cauayan. Ayan na. Yun! Cauayan City na, mga katunay. Yes.
So yun mga katunay, napuno yung SD card ng aking papaalam sa 360 natin. Ayan. So syempre unang-una maraming salamat sa Panginoon.
Dahil naging safe ang biyahe namin. Ni Captain John, Kuya Ian, at si Mr. G. Siyempre, maraming salamat din sa kasama natin. Kay Captain John tsaka kay Kuya Ian. Napakagandang ride. And kita tatlo lang kami, maganda yung ride natin. So, siyempre, unang-una maraming salamat sa Panginoon, di ba? At naging safe yung ride natin. Whew, grabe yung ride. So, next ride siguro natin, kasama na natin yung buong grupo, yung Scalawag sa Isabela. So, syempre, maraming salamat na naman sa mga katunay natin na natapos na namang panoorin itong vlog natin. Ayan. At syempre, palagi niyong tandaan yung palagi kong sinasabi sa inyo. Mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. At syempre, hanggat nandiyan kayo, andito si NoelG MotoVlog kahit napakainit. Gagawa pa tayo ng marami pang video. At syempre, pansamantala ko muna tatapusin ang ating vlog dito. At magkita-kita tayo muli sa aking susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigan tunay. Palagi niyong tandaan, NoelG Love Show. Pagod na yung back ride ko.